Na hindi makakapag-aral dahil sa kahirapan. Nagpapatrol, Abner Mercado.
Mula Masbate dito sa Remedios Circle sa Malate napadpad ang pamilya ni Lola Emma. Kung naghahanda na ang maraming bata sa pasukan sa Lunes, hindi naman makakapasok ang tatlong apo ni Lola Emma. 2 taon nang tigil sa pag-aaral sa elementarya ang mga bata dahil sa kahirapan at di makakapasok kahit libre pa sa pampublikong paaralan.
Gusto ko ba sa makapag-aral kasi hindi naman para po sa akin, para sa kanila eh.
Nang magtapos naman si Ian sa high school, hindi na siya nakatawid sa kolehiyo dahil din sa kahirapan. Sa nakaraang 7 taon, sumubok siya ng iba't ibang trabaho gaya ng pagiging serbidor sa karinderya ng kapatid.
Kung nagtuloy-tuloy sana ang pag-aaral, tapos na siya ngayon ng kolehiyo.
Dahil nga po sa hindi po ako nakapag-aral, nahirapan din po ako maghanap ng trabaho.
Ilan lamang sina Ian at mga apo ni Lola Emma sa maraming mga batang Pilipino na hindi nakakapasok sa paaralan dahil sa kawalan ng panustos sa pag-aaral. Noong 2013, nasa 4 na milyon ang out-of-school youth ayon sa PLEMS.
Isipin nila yung pag-aaral kasi nasa huli yung pagsisisi.
Hirap makakuha ng maayos na trabaho, pero aminado si Ian na kung nagkaroon lang ng pagkakataon, edukasyon sana ang kanyang susi para sa mas maginhawang kinabukasan. Abner Mercado, ABS-CBN News.
May pera sa basura. Naniniwala magkapatid na Boy at Ray sa kasabihang ito. Ito kasi ang kanilang pinagkakakitaan. Gabi-gabi sa loob ng 2 taon, nandito magkapatid. Deadma sa masangsang at nakasusulasok na amoy ng basura. Para sa kanila, ito ang amoy ng pera, ng pagkain sa lamesa, at ang pang-araw-araw nilang gastusin.
Kahit hindi na ako maglumabas pa sa iba, dito ako sigurado kikita na ako. Magkano po kikitain niyo dyan? Baba lang.
Mga gaano po? Estimate?
Mga 200, gano'n. Tapos kakarga ko na pauwi. Doon ko na pipilian sa bahay. Pinipilian ko lang yun, hinihiwalay ko yung cups, kutsara, yung mga takip, tapos yung styro.
Pagdating, itinali na ni Boy ang kayamanang nakuha niya sa gabi.
Uwi na ako. Tutulog na.
Kinabukasan kasama na ni Boy ang asawang si Ami. Pagkakalkal sa tabi ng kabundok ng mga basura naman ang kanilang pinagkakabalahan. Sa pagkakataong ito, hindi mga plastic, styro at kung ano-ano pang gamit ang kanilang misyon. Mga tira-tirang pagkain mula sa iba't ibang mga kainan. Ang tawag daw dito, pagpag.
Nandito yung mga pagpag, kung tawagin. Yung ganito, yung mga manok na tira-tira ng mga kinain, ng mga kinain ng tao. Tapos binibenta namin.
Bakas ba sa laman ng manok ang kagat ng mga kumain nito? Marami pang laman. Ayon kina Ami, hit raw ang pagpag sa kanilang lugar.
Sigurado na po to kasi kumbaga may permanente ka na siyang kinukunan eh. Hindi katulad nung mangunguha ka sa labas, mangunguha ka ng sibak, mangunguha ka ng karton, makikipagsapalaran ka pa eh. Eh eto siguradong may hawak ka na, talagang totally na hindi ka na talaga magugutom.
Sa tabi mismo ng kalkalan, nakilala namin ang mag-inang Eileen, pati ang kanyang isang taong gulang na anak, pagpag ang kinakain.
Ano po kinakain niyo ngayon?
Pritong pagpag.
Prito.
Pritong pagpag.
Bakit matagal na po siya kumakain yan?
Matagal na po.
Hindi wala po siya nararamdaman.
Wala po.
Inaabot sila ang 2 oras sa pag-ipon ng pagpag. Dadalhin na ito sa karinderya ng kanyang biyena na si Aling Rosalina para ipagbili. Ayon kay Ami, ang pagpag hindi lang lamang tiyan nila. Ito rin ang bumubusog sa kanilang gutom na bulsa. 50 pesos din daw ang isang kahong pagpag. Matapos ang bentahan, ire-ready na ito para lutuin.
Ginagawa ninyo?
Minsan tumutulong ako sa nanay ko.
Ano po yan? Bakit niyo po chinachop?
Tinatanggal yung mga hindi nakapapakinabangan.
Yung buto po.
Yung buto.
2 beses binabanlawan ng mga ito sa mainit na tubig bago lutuin.
Nanay, ano po niluluto niyo ngayon?
Ito pong pagpag.
Ano pong luto yan?
Eh, apritada. Ewan ko ba kasi ito talaga ang nahiligan ko kasi mabili. Nung subukin ko, mabili talaga.
Sa isang buong araw, nakakatatlong malalaking kawali na apritadang pagpag si Aling Rosalina. Sa dami ng kumakain pagkatapos ng araw, simot sarap ang mga kaserola ni Aling Rosalina. 10 piso ang isang order ng pagpag.
Mas mahal lang na 5 piso ang piniritong pagpag. Ayon pa kay Aling Rosalina, alam naman ng kanilang mga parokyano na pagpag ang kanilang binebenta. Pero dahil mura, kusang binubura nila sa isipan ang pinanggalingan ng mga ulam.
Hindi lang madumi yan eh. Kasi yan mga kinakain ng mga customer na konting kagat lang, tapos siguro hindi na kayang kainin.
Huwag niyo na sasabihin na kahit na ganito yung pagkatao namin, yung marurumi yung pagkain. Hindi. Patawid gutom tayo para makatipid kami. Para makaipon kami para sa pamilya namin.
Yung ano? Sa ating pagpag? Napakasarap.
Ang tingin naman ni Rebecca, masustansya ang pagpag kahit paggaling ito sa basura. Kaya inaaraw-araw niya ito.
Hanggang paghapon kami, yan ang inuulam namin. Wala po kayo nararamdaman na kain? Wala naman. Ito, tumataba pa nga ako. Ang lakas ko pa, kumubuhat ako ng dalawang container na tubig. Tapos hinahampas ko sa asawa ko. Kasi putang na pampalakas tong pagpag. Pag hindi ako nakakain nito, nanghihina ako. Kailangan kumain ako ng pagpag. Sabi niya po, kaya sabi niya, isa pa nga ng pagpag.
Masaya man silang kumakain, naalarma kami sa sitwasyon. Ligtas ba sila sa pagkain ng pagpag? Nagdala kami ng dalawang nutritionist mula sa Makati Medical Center upang ipaliwanag ang mga sakit na maaaring makuha sa pagkain ng mga pinupulot sa basura.
Yun yung gusto namin paratingin kasi kung maiiwasan din lang yung mga sakit na galing din sa pagkain. Kung pagkain din lang naman yung solusyon.
Paliwanag ng nutritionist, ang mga ganitong klaseng pagkain ay may dalang mga matitibay na bakterya na hindi namamatay sa init ng pagluluto. Ilan sa mga bakterya ay ang Salmonella, Staphylococcus aureus at E. coli. Nakukuha ito sa basurahan o kahit mismo sa mga laway ng mga unang kumain ng mga pagkain.
Salmonella in big amount. Actually, wala siya specific na sakit. As in sakit na kunyari hepatitis. Walang ganun eh.
Salmonellosis.
Salmonellosis lang. Pero yung symptoms niya would be dehydration, prolonged diarrhea, vomiting, on and off na lagnat.
At kapag hindi naagapan, maaari itong humantong sa kamatayan.
Kaya wala akong peligro na ano, bukod sa nabanlian na, piprito pa ulit sa mantika. Kaya wala namang peligro dahil kung nung una pa may nagano niya, noon pa lang sana hindi na ako nagtinda.
Tugon naman ng nutritionist sa tindera, maaaring mas malakas na ang immune system ng mga residente kung kaya't wala pang nababalitaang nagkakasakit ng malala.
Kasi yung immune system ng tao would vary dun sa environment na ginagalawan niya.
Gayunman, hindi nangangahulugan na ligtas na ang kalusugan ng mga kumakain nito dahil ang ibang mga bakterya nananatili sa loob ng bituka at doon ito naiipon at dumarami.
Hiningi rin namin ang opinyon ng Manila Health Department Sanitation Services tungkol sa panuntunan ng mga maliliit na karinderya.
Meron kaming guidelines na sinusunod sa sanitation code at saka yung sa implementing rules and regulation on food safety.
Ayon pa kay Romeo, dapat malinis ang tubig na ipanglilinis o ipangahalo sa mga pagkain. Mahalaga rin daw na magsuot ng hairnet at apron sa tuwing maghahanda at magluluto ng pagkain.
Ano, para yung cross-contamination from the cook doon sa kanyang food na pine-prepare, eh, mapoprotektahan.
Panatilihin ding mainit ang pagkain kung galing sa init at malamig naman kung galing sa lamig para maiwasan itong mapanis. Dapat din magkaroon ng kitchen counter na ginagamit sa paghahanda ng pagkain upang mapanatili ang linis ng pagkain. Matagal ng problema ang pagpag, pero ang pagbebenta nito sa mga karinderya, ngayon lang daw nila nalaman.
Meron palang ganito na ginagawa yung mga ating kababayan na nakukuha pa nila na ibenta ito for the general consuming public.
Aminado rin sila na kulang ang investigasyon pagdating sa kalinisan ng mga pagkain sa karinderya sa kanilang nasasakupan.
Kasi may mga areas na hindi na natututukan totally ng mga bawat ng mga sanitary inspector.
So medyo mahina.
Mahina ang aming ika nga monitoring, surveillance.
Pero nangako naman sila sa amin na mula ngayon, tututukan nila ang pagpapalakad sa mga karinderyang nagbebenta ng pagpag.
Ang dapat natin ito, ma-address itong mga problema na ito, siguro dun sa aming pag-i-implement nung sa food safety.
Tulad ni Aling Rosalina, sa pagpag na kumukuha ng kabuhayan ang ilan sa mga residente rito. Pero kung hindi ito mabibigyan ng pansin ng mga otoridad sa lalong madaling panahon, imbis na lamantian, ang pagpag ay makapagdulot ng kapahamakan sa kalusugan. Aantayin pa ba natin na may mapahamak bago matakot at